Hello, good morning po mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan nga po pala. Ayan po, grabe po yung baha at saka yung mga nagdaang bagyo dyan sa Occidental Mindoro. Nasa state of calamity na po sila. Kaya po ayan, napabilang po sila sa bibigyan ng ayuda galing sa DSWD. Ayan po, ang gobyerno natin ay talaga pong nagtutulong-tulong para po lahat ng mga nasalanta ng bagyo at ang nadaanan ng baha ay magkaroon po ng kaunting ayuda para sa kanila. Ayan po, bawat pamilya po ay nabibigyan ng ayuda. Ayan po, nakikita naman po natin na sobrang daming tao po talaga dyan sa Sitio Tabuk. At yun nga po, ang pinakamahirap dyan sa lugar na yan is nasa pagitan po siya ng dagat at ng ilog. Kaya po pag nagpang-abot yung dalawang tubig na yun ay talaga pong pasok sa loob ng kabahayan kung ito po ay mababa yung inyong loob. Kaya talaga pong lahat po ay nagpapasalamat tayo kasi wala po silang pinili. Hindi katulad noon na yung talagang yung totally damage lang po yung binibigyan nila. Pero po ngayon is talaga pong patas na po yung ginagawa ng ating gobyerno, ng ating mga DSWD, ng ating mga nasa katungkulan. Kasi po ang dami po nung nakaraan ay dami pong nagreklamo. Pero po ngayon ay talaga pong makikita natin na talaga pong solid, talaga pong patas na patas na yung kanilang mga ginagawa sa ating mahirap ka man o mayaman ka man, ay patas lang po yung kanilang ginagawa. Lahat po ay meron basta ikaw po ay taga dyan sa ganyang lugar na bibigyan ng mga blessing. Ayan po, maraming salamat po. Malaking tulong po yan sa ating mga kababayan, sa amin at sa lahat po ng mga kababayan dyan sa Sitio Tabuk. Ayan, maraming salamat po kay Governor Gadiano at ganun din po kaya sa aking best friends na mayor. Mayor na ngayon, dati-dati ay kabarkada lang namin, nagko-coordinator, ngayon ay mayor na siya. Talaga pong tuloy-tuloy yung kanyang pag-unlad at pagsiserbisyo sa ating mga kababayan dyan sa Sablayan. Ayan, maraming salamat po kay Bong Marquez. Ayan po, ganun din po kay Vice Edwin Minto. At yung iba po ay hindi na natin babanggitin, pero nagpapasalamat din po tayo totally dun sa ating captain dyan sa barangay Buenavista, si Captain Samali. Ayan po. Bagamat po tayo ay wala dyan, pero proud po tayo na ganyan ang nakikita natin. Talagang napakarami po, mahigit 1,000 pamilya po yung mabibigyan ng Ng tulong, ng ayuda galing sa ating DSWD. Ayan po, napakarami po ng pila kaya tiyaga-tiyaga lang po talaga para po lahat po ay mabigyan. Ayan, yung iba po ay naiinip na pero talaga pong tiyaga lang sila kasi lahat naman po na nakapunta dyan ay talaga pong mabibigyan po ng tulong galing dyan sa DSWD. Ayan nga po pala, ito nga po pala yung video ng aking my lover husband. Ayan mga kapatlin lovers, siya po yung nandyan at so siya po yung pumipila dyan talaga po nga. Sobrang daming tao dyan sa Sablayan, sa Sitio Tabuk. Ayan, ang karamihan po talaga ay hindi ko na makakilala pero talagang natutuwa po ako kasi yan, nag-video po yung ating asawa, nagkaroon po tayo ng update. Talagang dito po sa atin, sa aking trabaho ngayon ay hindi na po ako nakakapag-video kasi sobrang busy po lagi sa trabaho. Kaya yan po, abang-abang lang po tayo ulit mga kapatlin lovers, mga kabeshi natin dyan. Abang-abang lang po tayo. Ganon din po sa pinapagawa nating bahay, hindi pa po natatapos, hindi po tayo nakapag-update. Abang-abang lang din po tayo mga kabeshi. Okay po. Ay, yung mga kapatlin lovers natin yan talaga po, ang dami nagtatanong, ang dami pa rin po nagsasabi kung kumusta na daw po. Ayan, nagbigayan na, ay nakita nyo naman sila. Ayan o, may mga bitbit na po silang nakakahon. Kahon-kahon po yung pinamimigay dyan. Yan po ay may dilata at mayroon din pong bigas at talagang nakakatuwa naman po at talagang lahat po ay nabibigyan. Ayan po, ayan, tuwan-tuwa na sila, talagang nakuha na nila, worth it yung kanilang pag-iintay. Ayan, di po natin makakilala na yung iba na yan pero talagang ang mukha po ay natatandaan natin pero yung mga pangalan ay mga limot na po. Ayan. Ayan po yun. Dun, dyan po sila nga pala po nagbigayan sa covered court ng Sitio Tabuk. Ayan po. Yung iba ay nag-uuwian na kasi nakakuha na po sila yan. Makikita natin na dalawa-dalawa yung iba pero hindi natin alam. Siguro ay dalawang pamilya or siguro ay sa maraming member of the family, yun po yung mabibigyan siguro ng tagdadalawang box o tatlong box. Depends yata sa ilan kayo sa inyong family. Ayan po mga kabeshi, abang-abang lang po tayo lahat at yan po hanggang matapos po yung pamimigay yung nakikita natin. Kahon-kahon po yung pinamimigay galing sa DSWD. Ayan, sana po ay patuloy tayo mag-ingat mga kapatlin lovers, mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Ayan, pray-pray lang po tayo at sana po ay matapos na yung mga baha at pagkakaroon ng malalakas na bagyo dyan sa Pilipinas. Ayan po, sana ay kung ako ay pawiwishin, sana ay yung hindi nagkakaroon ng bagyo katulad dito sa Saudi Arabia. Walang bagyo. May ulan siya pero walang bagyo. Yun nga lang po, hindi rin tayo kakampante kung katulad nga dito.
Dito po kasi ay walang ulan halos kaya walang mga pananim na nabubuhay. Ayan po. Ayan, nakikita natin, ang dami na pong nag-uwian kasi sila po ay tapos na. Parang naglilista po muna sila. Pag nakalista na, may bibigay na number o kaya stub para po mabigyan ng mga nakakahon-kahon na ganyan. Ayan po, marami pong nagtulong-tulong at yun nga po pala yung tulay ng hanging bridge dyan sa Sitio Tabuk ay bumagsak. Kaya po yung mga pangarga na yan is buti po ay hindi nahulog sa dagat, sa ilog. Hindi po siya nahulog gawa ng na ano po siya, naputol, pero naagapan pa rin po. Kaya yan po ay pinaghakot nila galing sa flatboat. Ayan, pati sila mayor ay sa flatboat na rin napasakay. Gawa na nga pong ang tulay po ay tuluyan na ngang bumigay. Ayan ang aking my lover husband, panay ang tingin sa kanyang ano para daw po makita siya. Ayan, siya po yung nag-video dyan. Ayan, pila-pila na siya. Ayan, ayan, maraming salamat po at hanggang dito na lang yung ating video, ang ating voice over. Binoise over ko lang po pala ito para po kahit pa paano ay may alam po kayo kung para saan po itong mga ginagawa ito at saka para ano po ang dahilan kung bakit maraming tao. Baka po marahil kayo nagtataka. Ito po yung video clip ng aking my lover husband. Ayan, maraming salamat po. Ingat kayong lahat and God bless po sa ating lahat. Ayan, <laughs> tinisigawan niya yung pinsanin niya. Ayan po, ingat po sa ating lahat. God bless, guys.
Oh. 1, 2, 3, 4. Titingnan nyo ha. 4, 5, 6, 7, 8. Atras po kayo dito. Nawala po itong number 9. Umatras kayo doon. Baka may mahuli mamaya. Atras ganito. Hindi, pag ganon. Pa sideward. Diba? Yan, 9. Ito, 9. Okay, mag 10, 11. Ate, nakasingit na.
Yan sa ating butihing Governor.
12, 13, 13, 14, 15, 16, 17. O, dito na ang kasunod.
Guys, guys. Ayuda, ayuda tayo, ayuda. Pila tayo sa ayuda. Ang dami guys, oh. Ayan, oh. Ayan.
Interviewon pa, oy. Ang pala ba ngani mo? Ang bansa, Santos, Galon.
Singit-singit.
Guys, oh, yan ang
Basta nakalimot bang ka si Raymond ba?